Great, great day, Malayang Puso! Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod sa ating hapagkainan. At tayo ay magla-lunch. At siyempre, eh, po-promote pa rin natin yung low carb diet. At pang dalawang buwan na po tayong naglo-low carb diet, mga kamalayang puso. At ang kakainin, kakainin ko for today ay as usual, nilagang itlog, tapos yung mga leftover na pagkain. Katulad nito, ginataang tilapia. Ay, medyo nasa ilalim na nga yan eh, may tutong-tutong na. At itong pork belly na uh, yung hinaluan ko ng giniling na alamang, ang tawagin sa amin ay dinailan sa probinsya namin. Ayan. Uh, matagal ko na yung niluto. Uh, ngayon, ininit ko lang dahil meron akong uh, piniritong talong pang mabilisan. Kaya kagagaling ko lang sa hospital, mga kamalayang puso. Kauwi ko lang ngayon para meron akong makain. Time check natin, eleven, ah, eleven, twelve, ah, ano ba yun? twelve thirty. Kala ko twelve and a half. twelve thirty in the afternoon, mga kamalayang puso. At meron din akong peanut o mani na nilaga. Yan, boiled uh, peanut. Ito yan, oh. Oh, nilaga ako, nilalagay ko dyan. Nilalagay ko lang sa ref para pag in case emergency, meron na tayong kakainin. At meron po tayong siling drawing. <laughs> Wait lang. Ayan. Wala po siyang rice. Na no rice, no pasta, no uh, bread. Two months na tayong ganun ang kinakain natin para uh, ma-prevent natin yung uh, healthy. Hindi tayo mapunta yung healthy lifestyle. Hindi tayo mabagsak sa uh, diabetic o pagiging diabetes. Ayan. At yung aking electrolyte, ito mga kamalayang puso, hindi nawawala sa akin. Nasa tumbler. Yan yung pinaka-electrolyte ko. Uh, natural electrolyte, asin, uh, kalamansi, ayun, tubig. Uh, ano siya? Uh, Na uh, eight hundred grams. Oh, kulang-kulang isang litro. Uh, hinahalo kong kalamansi dyan. Tatlong kalamansi. Tatlong kalamansi. Pag yan ay isang litro, limang kalamansi na. Tapos yun nga, yung may asin. Ilalagay ko. Ayan. Electrolyte ko na. Hindi na ako naglalagay ng baking soda. Ang iba pang nilalagay. Basta asin lang. Natural. Kailangan natin yung sodium sa ating katawan. <clears throat> Kaya yung mga nag-water therapy, may ano rin yun, may bad effect pag nasobrahan ka sa tubig. Kasi mauubos yung sodium sa katawan mo. Importante rin na meron kang sodium. Kaya hindi naman lagi kang itong sa electrolyte natin, hindi naman lagi iinumin mo itong laging ganito. Kailangan uh, isang araw, sa loob ng isang araw, isang litro nang may gumawa ka ng mga electrolyte para kaiwas sa gutom. Tapos ang kasunod na nun, puro na clear water na yon. Yan. Purong tubig na. Para hindi ka lang mawala ng sodium. Pero sa mga kinakain natin, mga pampalasa niyan, tulad na to, ginataan ko na to, salt and pepper lang yan. Wala na yung mga, mga uh, seasoning. Katulad ng mga magic magic daw, ginisa-ginisa, wala na tayong mga ganon. Mga nor-nor, wala na tayong mga ganon, mga kamalayang puso. Dati ginagawa natin yun yung pampalasa natin. Ngayon wala na. Talagang salt and pepper lang. Saka yung mga uh, natural na halaman tulad ng kamatis, uh, luya, bawang, yun. Yun na lang yung mga ano natin, mga pampalasang uh, parang nagluluto. Uh, tapos yung talong natin, niluluto natin yan sa olive oil. Yan, mahilig yan, mahilig, maganda po sa naglo-low carb yung olive oil. Hmm. Dahil ang transfer natin, ang pinagkukunan natin ng lakas, hindi na yung carbohydrate, kundi protein na. Kaya wag na wag tayo magpapawala ng isda, ah, isda ng itlog. Hindi baling mawala yung isda, basta yung itlog mawala. Walang karne ng manok, may itlog, okay na yon, bis na yon. Walang karne, anong klase ng karne, basta may itlog, ayos na yon, may protina ka na, na ano, na papasok sa inyong katawan. Yun. Kumakain din kasi yung mag-ina ko, hindi ko lang kinukunan ng video. At ang ulam nga nila ay ito nga, uh, tira namin kagabing uh, ginataang uh, tilapia, ginisang uh, ampalaya. O ako, nagprit. Nag, napadami kasi ang kain ko ng ampalaya nung kagabi, kaya ang sabi ko, talong naman ang inaano ko kasi eh, para matikman ko yung niluto, niluto ko. Medyo matagal-tagal akong hindi ko natitikman eh. Itong nasa rep lang na pampalasa ko na uh, dinailan o yung giniling na na hipon o giniling na alamang, kumbaga anak ng hipon. Kaya ganyan yan. Uh, matagal talaga siyang stock. Hindi siya maalat mga kamalayang puso. Pwede siyang gawin palaman kung ang ihahalo mo ay pinya, yung matamis na pinya, kamyas, pinya. Yun, pwede mo siyang gawing palaman. Ito ang kagandahan dito sa sa dinailan. Pero pag uh, hinaluan mo na siya ng, ng karne, pang-ulam na siya. Karne, ang uh, hinalo ko dito sa ginisa kong dinailan. Ewan ko kung anong tawag sa inyo nito. Basta ito giniling tong alamang, anak ng hipon. Uh, hinalo ko dito, santol. Ayan, yung prutas na santol. Maasim po yun. Uh, pwede rin naman kamyas. Pero ang hinalo ko santol. Tapos yun, may pork belly nga. Uh, isang malaking garapon yung nano ko. Uh, pag meron kaming mga yung mga gulay na ano, uh, nagiinit lang kami nito, okay na, solved na yung uh, ating uh, source of protein kasi alamang to eh. Alamang, uh, hipon ay pro, ma, may pro, protina rin yon. Tsaka may karne. Kaya may source of protein na tayong uh, katulad, na, nakatulad ng isda, itlog. Yan, kompleto na, may karne na. Hindi na tayo mawawala ng gulay. Yan. At yung mga prutas, katulad ng apple, orange, pwedeng gawin natin yung snack kung tayo ay nakakaramdam ng gutom. Pero the best dyan guys, para mag mabilis yung loss ng yung uh, mag-loss yung weight, tapos magamit talaga yung fat na sa ating katawan, magamit natin ba yung enerhiya. Tubig. Uh, kung kaya nating maligamgam na tubig yung inumin natin, huwag tayong manati- mag-minom ng uh, malamig na tubig.
Uh, mas, mas maganda ang maligamgam. O kung hindi naman, kung ayaw mo naman ng maligamgam, eh yung ano lang, malamig lang na tubig. Hindi sa, hindi malamig yung tunay na, yung literal na malamig, yung tamang ano lang, walang yelo kumbaga. Mas maganda yon. Hmm. Ang inumin natin. Pero kung nasanay ka sa mga ganong pagkain, may yelo, may matamis, ah, uh, uh, hindi ka talaga ta- hindi ka papayat, tataba ka talaga. Tuloy-tuloy ang pagtaba mo. Ayan. At uh, nag- nag-aalaga ka ng nag-aalaga ka ng sakit na pwedeng lumabas sa katawan mo. At yun ang nangyari po sa atin. Mahilig po tayo sa mga pagkain, uh, instant, uh, dahil yun lang kasi ang afford. Mahilig tayo sa masisibo. Mahilig tayo sa uh, carbohydrate na pagkain too much. O, yan. Paulit-ulit or nadodouble-double. Oh, for example, uh, ulam mo ay pansit. Eh, carbohydrate din siya. Tapos ang uh, um, partner mo sa kanin, yung mga bihon, iuulam na dati na iuulam ulam ko talaga yan, eh. Spaghetti na inuulam ko. Ayan, kalabasa, source siya ng carbohydrate. Kaya nagdudoble-doble yung sugar sa ating katawan, nadodouble-double yung sugar. Ayan. Pero kagandahan pala mga kamalayang puso, kaya nating mabuhay kahit walang kanin. Kaya huwag tayong problema. Eh, huwag tayong problema na mahal ang bigas. <laughs> Eh, mahal din yung mga ano eh, mga puro ulam ang pagkain. Eh, di kung ano yung nasa harap ng na bakuran mo at kaya, kayang afford ng ano, ay yun ang bilhin mo. Katulad dito, itlog, mura naman siya. Ba't ka bibili na ng karneng baka? Kung may, kung mayroon namang isda, di ba? Huwag tayong, huwag tayong ano, kung gusto natin talagang mag low carb, gusto natin ng low carb, ay kaya natin gawin. Choice yun. Choices yun. Kung anong choice mo, o kung anong decision mo, yun ang pwede mong gawin. Pero kung wala kang uh, o kung anong pag-decide mo, hindi mo gagawin yun, ay talagang wala. Walang mangyayari. Hindi ka papayat. Uh, madaling magpataba, mahirap magpapayat. Yun ang ano doon, kasabihan. <clears throat> Ayan. Medyo mahaba na yung sinasabi ko. Kung ano-ano na naman sinasabi ko, mga kamalayang puso. Ewan ko kung nagugustuhan nyo ba yung sinasabi ko. Basta, stay healthy. Mag low carb tayo. Mga kamalayang puso, no rice, no rice, no rice. Ayan, tayo ay magdasal para po tayo ay makapagkain na. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bendisyon mo po itong aming pong kakainin sa aming pong hapagkainan sa araw pong ito. Busugin mo po kami ng iyong biyaya ngayon, Panginoon. Gawin niyo pong uh, gamot sa aming pangangatawan at lakas ang aming kakainin sa araw pong ito. In Jesus, in Jesus' name, Amen. Ayan, kain na na tayo guys. See you, see you next vlog. Bye-bye.